Alam natin na ang sampalok ay masarap kainin, hilaw man o hinog. Ngunit dapat alam din natin ang mga benepisyo na pwede natin makuha mula dito. Ang lemon ay may citric acid, ang sampalok naman ay may taglay na tartaric acid. Ito ay isang malakas na antioxidant na kailangan ng ating katawan para alisin ang mga toxins sa katawan natin. Meron din itong taglay na vitamin C, folic acid, niacin, iron, zinc, magnesium at copper. Narito ang mga sakit na maaari magamot ng sampalok. Para maging malusog ang atay, ang pagkain ng hinog ng sampalok ay napatunayang maganda sa kalusugan ng atay at mabisang lunas sa paninilaw ng balat at ng mata at fatty liver disease. Pampababa rin ito ng blood sugar. Ang pag-inom ng pinaglagaan ng dahon ng sampalok ay para sa mga taong may diabetes dahil pinabababa nito ang mataas na asukal o glucose sa dugo. Panlunas din ito sa lagnat. Ang pagpapunas sa katawan ng pinaglagaan ng dahon ng sampalok ay mabisang paraan para bumaba ang lagnat. At kung naman ikaw ay may hika, maibsan ang pagsumpong ng hika, ang pinaglagaan ng balat ng kahoy ng sampalok ay mainam na inumin pagkatapos kumain at bago matulog. Gamot din ito sa sore throat. Ang tubig na pinagbabara ng maasim ng bunga ng sampalok ay napakabisang paraan para sa pananakit at pamamaga ng lalamunan. Para naman sa mga kababaihan, ang masakit na pagregla o menstrual cramps, ang pinagsamang pinakuluan ng dahon ng sampalok at papaya na may konting asin ay lunas sa pananakit ng puson tuwing may regla. At kung gusto mo ng mga ganitong video, dagdag kaalaman, i-share mo na at follow for more.